Masyado.
Ah, sarap. Mga prutas naman ngayon ang i-feature ko sa aking video, guys. So nung isang araw kami ay napabili ng mga prutas. So yung sinadya namin is yung buko dahil 25 pesos lang ang isa. So ang mura nun kaya bumili kami ng apat. Tapos ayan yung mga prutas niya. So may singkamas din kasi season ngayon ng singkamas, pero hindi ako bumili niyan kasi hindi ko kayang ubusin isang tali, 70 pesos. Yung pakwan nila na bilog, 250 pesos yung buo. Tapos yung mangga, may melon. So yung binili namin dyan ay yung buko nga, apat na piraso. So pinabalatan lang muna namin kay kuya, tapos hindi muna namin siya pinabiyak, sa bahay na lang. Kasi mas masarap kainin yun kapag ka malamig, so refreshing. Tapos ayan, so syempre video-video <laughs> para may pang-content. Tapos ang isa pa na binili ko dyan ay yung peras, guys. Asan na yung peras? So nasa bukuhan pa ako. Ayan, ang dami nilang buko at napakamura kaya apat talaga binili namin. So ano yun, 100 pesos. Tapos ayan na, doon na ako sa peras. Nasaan na? Ayan, so yung mga apple at mga oranges. Ayan, peras. Bumili din ako dyan ng tatlo, 3 for 100. So kaya bumili ako niyan tatlo at saka yung buo, apat. Tapos tatlong lemon. So yan lang yung binili ko dyan, guys, nung pumunta kami. Kailangan kasi natin maging healthy. So kaya ini-insert talaga namin yung mga prutas sa kainan or bago kumain para mas healthy at iwas sa sakit. Kapag ka kumakain tayo ng mga prutas, mga gulay, lalo na't napakainit ngayon ng panahon, so kailangan nating maging maingat sa katawan. Ayan, nahirapan akong pumili at maglagay sa plastic. May technique pala dyan, guys, para fresh yung mapili nyo na peras. Kailangan ay fresh pa yung pinagpitasan, guys, para tumagal pa yung life niyan kahit i-stock mo siya sa ref ng ilang araw. Ayan, no. So yun yung pinili ko. Ayun, no, fresh pa, diba? So hindi pa yun bulok sa loob. So thank you for watching. Bye!